Yan, marami po kasi ang uh, parang nagugoyo dyan sa ating mataas yung inyong basic salary tapos yung inyong accommodation pala is hindi siya libre. So, titingnan nyo rin po yung part na yan, guys. Anyway, uh, kung hindi nyo napanood yung part one, binanggit ko sa part one yung tungkol sa sahod, kung magkano ba yung mga pwede nyong ma-assume or pwede nyong isipin, i-expect na sahod dito sa Czech Republic. What if ang inyong basic salary dyan sa Pilipinas na alok sa inyo is nasa twenty-three thousand crowns? Kasi may ilan po tayong mga commentators na ganun yung alok sa kanila, nasa twenty-three thousand crowns lang. Pero ang sinabi naman po sa kanila is may overtime sila and ang sinabi rin sa kanila is free accommodation sila. So, ang question kasi dyan is ganito, gaano kayo katagal na free accommodation? Okay? So, kung ang sinabi sa inyo dyan sa Pilipinas is free accommodation, the next question nyo na pwedeng iba to dyan is gaano katagal kayo free accommodation? Is that three months only, six months, one year, two years, or hanggang nandun kayo sa company na yon? It depends po kasi. Baka kasi pag pirma nyo dyan sa Pilipinas, free accommodation kayo, twenty-three thousand ang inyong basic salary, pero yung palang free accommodation na yun is within three months lang. So, ibig sabihin, hindi pa kayo nakakaahon dito. Kung baga, nag-i-start pa lang kayo na bumangon, is magbabayad na agad kayo ng accommodation. So, medyo mahihirapan kayo. Pero kung ang cases, inalok kayo ng twenty-three thousand crowns dyan sa Pilipinas na basic salary, tapos uh, free accommodation kayo within one year, so not bad po yun. So, para sa akin, not bad ha. Kasi, yung twenty-three thousand crowns na yun, for example lang, na inalok kayo ng ganyan, twenty-three thousand crowns, is uh, magkakaroon pa rin siya ng night differential kung may night differential ang inyong company na mapupuntahan. But, kung ang inyo pong mapupuntahan is yung five to kung tawagin or yung Monday to Friday, tapos six A M to two P M lang ang pasok. So, syempre, wala siyang night differential. Kaya lang, mostly kasi kapag ganyan yung mga schedule, mostly yan yung merong uh, pasok ang Sabado or may pasok ang Linggo. So, ibig sabihin, yan yung may mga overtime na mga inaalok kapag ganyan po ang uh, scenario. Pero hindi ko nilalahat ha. Mostly lang ng mga na-encounter ko is ganyan. Pag Monday to Friday ang kanilang pasok, kadalasan uh, binibigyan sila ng overtime ni company kahit uh, twice a month para lang makabawi sa kanilang uh, ano nga yun, liit ng sahod. Tapos, uh, pag ganyan yung mga, pag ganyan yung scenario, free accommodation kayo, ibig sabihin, hindi po bababa ng mga twenty-three thousand or twenty-two thousand ang inyong sasahurin dito sa Czech Republic. Yun nga lang, syempre, doon nyo pa rin kukunin yung pagkain nyo, yung transpo allowance nyo. May mga company kasi na yung transpo allowance is binibigay nila kay employee. Sa amin kasi, sarili namin. So, sarili namin gastos. Tapos, meron ding company na uh, nagbibigay sila ng free, ah, ano, allowance para sa wifi, which is, dito naman kasi sa Czech Republic, mostly ng mga bahay is may free wifi. It depends sa'yo kung gusto mo na mag-data, kung gusto mo na humanap ng data or mag-avail ng may data. It depends po sa'yo yan. Pero sa case ko kasi, ako, uh, sarili ko po yung data ko. Pero pag dito, dating dito sa room ko or sa bahay namin, uh, nagwa-wifi ako. Pero pag nasa labas ako, syempre, naka-data ako kasi Kasi sa labas, syempre, wala ka namang ano eh, not unless kung ikaw ay sa city nakatira. So, syempre, kapag sa city ka nakatira, matik yun na meron kang mga free wifi. Kagaya dun sa Brno, dun sa dati ko, kahit hindi ako naglo-load, is meron talaga siyang free wifi kahit sa transpo, transportation, kahit sa ano lang yan, may mga free wifi ka na mai-encounter dyan. So, it depends sa'yo. Basta ang masasabi ko sa inyo guys, Uh, kapag inalok naman kayo ng mga halagang twenty-three thousand crowns tapos free accommodation, not bad para sa akin. Kasi yearly po tumataas naman ang sahod dito sa Czech Republic. And uh, depende na rin yun sa inyong company kung nagtataas din sila ng bukod pa doon sa yearly na tinataas ni government. Meron kasing ganun senaryo. Tataasan kayo yearly ni government kasi meron ditong ganun. Yearly kayong tataasan ni government. Tapos, uh, bibigyan pa kayo ng another uh, dagdag per hour ng inyong company. Kung dati ang inyong per hour is one hundred fifty crowns, pwedeng maging one hundred fifty-five crowns na per hour nyo. So, medyo tataas yung sahod nyo. Kaya nga po, uh, kung ang plan nyo is long term, kung gusto nyo mag long term, so for me, para sa akin, is maganda na pasukin nyo ang Czech Republic. Pero guys, kung ang plan nyo is halimbawa mga two years lang or three years lang, uh, for me, mas bet ko na sa Japan or sa Taiwan. Uh, kasi po, ano, uh, mas mabilis kasi makapagpaalis sa Japan or sa Taiwan. Kumbaga, kapag sinuwerte ka kasi sa Taiwan, within two months, pwede kang nasa Taiwan na kagad. Unlike dito sa Czech Republic, inaabot ka ng six months pataas bago ka makaalis. So, way back twenty twenty-two, dun sa mga hindi nakapanood ng video ko, Uh, ako po ay um, eight months bago nakaalis uh, simula Pilipinas papunta dito sa Czech Republic. That is way back twenty twenty-two. Hindi pa po ganun ka-boom ang pag-a-apply dito sa Czech Republic. Unlike ngayon na talagang ang dami na po na nag-a-apply. So, sobrang overloaded ang ating mga ministry para sa inyong visa processing. So, yun lamang and sana nakatulong sa inyo. So, kung meron kayong tanong, pwede po kayong magtanong sa ating comment section. Kung gusto nyo makita yung iba pa nating videos, meron po tayo sa ating YouTube channel na mga videos. Hanapin nyo lang sa playlist. Napakarami ko nang ginawa na videos. Kumbaga yung video ko ngayon parang inuulit-ulit lang natin, ina-update natin kung may mga nababago sa mga nangyayari sa loob ng applyan. So, yan lamang and thank you so much and have a nice day.